ng mahal ng kasubuan Pagbasagitan sa santos libang ninyo sumala niya kaya kasi kaya kaya o na ikaw sa kaya Pagbasa kayo niya nagsamitang nagampay si Jesus ng siya lang sa widowal kanya kaya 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 sumala sa sultis sa so mga tao numutana siya kanila na umun ang uban na ikaw akong si Juan mang bubunye nanubad sila. Wala mo ang usap ang uban nga ikaw mo si Elias, samtang ang uban pagayun ng imon na ikaw usap na kapita kanyang tungan na panaw. Uga mo unsa may inyong kasunti, kinsa na ko, namunta na siya nila, mitubag si Pedro, ikaw mo ang Mesiyas na pinadala sa Diyos, kapag pinanak. Gipinahan sila ni Jesus na dilig-dilig manubilong ang isang pinsa, ang mga anak sa tao, tinangunan na niya pa tayo sa likway, sa mga tunuhan, sa mga bibig, sa mga kadagpuan, sa mga pari, sa mga magtutudlo sa balaon. At yun siya upanhang sa ikatulog kaya. Ang ibang